Yan, ito po ang unang, uh, unang bahay ni Tatay Senon, no? Kita nyo naman, napaka ano na po talaga, napakaluma at sirang-sira na po yung bubong. Yan, yung dingding pala ay gawa po ng sako. Oh, napaka ano po talaga, no? Sirang-sira po talaga. At salamat Kalingap Mick at nakita po ninyo ito. At salamat din sa mga sponsors na pinagawaan po ninyo ng bahay si Tatay Senon. Yan po. Yan. Tay, may buntag.
Oo.
Ikaw si Tatay Senon? Sa apelyido ni Mutay?
Oo.
Ay, di man di siya kadungog oy. Parang si ano, si Tatay Batas. Tay, kisay pangalan nimo?
Sinon.
Sinon apelyido?
Rosario.
Rosario. Pila ka katuig nagpuyo dire?
Gikan sa seventy-three.
nineteen seventy-three hantod karon.
Hantod karon.
Kalingap, hello po sa lahat. Nasa tabi ko po si Kuya VALSANTOSMATUBANG.
Subscribe nyo po. Bella Ayop. Yeah.
Yan, salamat po.
Salamat din po.
Hello po sa lahat mga kalingap. Katabi ko po si Ate Edna Vlogs.
Ayan, good morning mga kalingap. Subscribe po natin Bella Ayop. Ayan, mga mga partner po natin sa Kalingap.
Ayan, marami pong salamat.
Thank you.
Ayan mga kalingap, hello po. Please, uh, supportahan niyo po Bella Ayop. Ayan, pinsan ko po. Isa, isa rin pong pinsan namin ni Kalingap Dan. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta. Uh, pa-click po ng subscribe, pa-comment, like, and share po sa kanyang channel. Bella Ayop.
Uh, hello po sa inyong lahat mga kalingap. Ito po, kasama ko po ngayon ang aming pinsan po ni Kalingaprab at ni Kalingap Dan, si Bella Ayop. So please like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel mga kalingap, Bella Ayop. At panoorin po natin yung kanyang ina-upload po ng mga charity videos at mga ina-upload po sa kanyang uh, YouTube channel po na Bella Ayop. So yun lamang po mga kalingap. Please subscribe, Bella Ayop. Thank you and God bless po.
Ayan, maraming salamat po.
Suportahan po natin si Bella Ayop sa kanyang YouTube channel and ako rin po, Kalingap Dan, para sabay-sabay po kaming tumulong sa mga nangangailangan.
Ayan, ayan. Hello, hello po sa ating lahat. Ayan, nakakita po ng paraan si Kalingap Bella para makita po ang mukha. <laughs> Iba na kasi yung cellphone natin, no? Hindi na updated. Kaya heto po, nasa side mirror po tayo ng motor. Ayan, hello po. Good morning po sa ating lahat. It's me again, Kalingap Bella Ayop. At andito po tayo ngayon sa bahay ni Kalingap Mick at saka ni Kalingap Agnes, ang ating ambasadora at deputy ng Davao. Kaya hello, hello po sa ating lahat. Ngayong, ubang, ngayong umaga, meron po tayong pupuntahan. Ayan, heto na po tayo mga Kalingap, no, with ating ambasador ng Davao. Papunta na po kami ngayon sa ating area kung saan mayroon pong mga uh, gagawin, no? Mayroon pong activity na Gawa po ni Ambassador ng Davao. Kaya abang-abangers po tayo mga kalingap.
Tos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab Matubang, Kalingap Jason, Papa Franz, Daddy Philip, Brother Paz, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Berta,
Yan, nandito po tayo ngayon sa pabahay ni Kalingap Mick, ang ating ambasador ng Davao. Ayan, napaka-cute na bahay po mga kalingap, no? Ganyan po ang bahay dito, napaka-cute. Pero maganda po yan sa panahon ngayon na hindi taglamig. Yan, mainit. So, napakaganda po. No? Ano lang pala ito? Eight days nilang ginawa. At eto, tapos na. At syempre po, yung pong ating mga panday dito ay mga babae din, no? May mga kasamang mga kababaihan. Yan, hindi po pala ano yung mga babae. No, dili pa alkansi. Mupanday pod. So, ito po. Ito po ang sa likod at sa gilid po ng bahay. Yan. Diyan po sa ating harapan, yung pong mga anak ni Kalingap Mick at Agnes. Ayan. No, naghahanda po para sa ating uh, ribbon cutting ngayong umaga. Ito po ang unang pabahay po ni Kalingap Mick dito po sa Davao. Ayan. Meron na pong pabahay si Kalingap Mick dito po sa Davao mga Kalingap. Ang ating ambasador ng Davao ay may, mayroon na pong ginawang bahay. Yan, ito po ang kauna-unahang pabahay po niya. Yan, sana po ating suportahan at ating i-like, share, and subscribe po ng kanyang YouTube channel. At syempre, isama po natin ang kanyang may bahay, si Kalingap Agnes. Yan, no, napakaganda. May solar po yan. Kaya marami pong salamat sa mga sponsors po ni Kalingap Mick. Thank you, thank you very much po sa ating Forever Young. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat, ma'am. Thank you, thank you po ng marami. At eto po, meron na pong pabahay sa Davao si Kalingap, si Kalingap Mick. Yan. So mamaya, pasukin natin ang bahay ha. Pagkatapos po ng ating ribbon cutting. At sa lahat po na nandyan, please po like, share, and subscribe po ng aking YouTube channel, Bella Ayop. At syempre din po kay Kuya VALSANTOSMATUBANG. Ayan, paki-subscribe po sa hindi pa po nakapag-subscribe. Thank you, thank you po ng marami sa ating mga supporters at hindi nyo po pinabayaan ang Davao. Yan, maya-maya po mag-start po tayo ng ating ano, uh, ribbon cutting.
Ah, dito mga kalingap sa kabilang banda, yan po ang lumang bahay po ni Tatay si... Anong pangalan ito? Sino? Sinyo? Ah, Sinon. Yan, ito po ang unang, ah, unang bahay ni Tatay Sinon, no? Kita nyo naman, napaka ano na po talaga. Napakaluma at sirang-sira na po yung bubong. Yan, yung dingding pala ay gawa po ng sako. Oh, napaka ano po talaga, no? Sirang-sira po talaga. At salamat Kalingap Mick at nakita po ninyo ito. At salamat din sa mga sponsors na pinagawaan po ninyo ng bahay si Tatay Sinon. Yan po. Yan. Ito po ang lumang bahay. So sa kabilang banda, ayan, taran, tan, taratan, tan. Ayan, meron na pong bagong bahay si Tatay. Ayan, ang ating kausapin si Tatay. Tay, may buntag.
Oo.
Ikaw si Tatay Sinon? Sa apelyido ni mo, Tay?
Ah.
Ay, di man day di siya kadungog, oy. Parang si ano, si Tatay Batas. Tay, kisay pangalan nimo?
Sinon.
Sinon apelyido?
Rosario.
Rosario. Pila ka katuig nagpuyo dire?
Gikan sa seventy-three.
nineteen seventy-three hantod karon.
Hantod karon. Magabok.
Hmm. Muna imong balay itong una.
Oo.
Eh, buslot naman ni kaayo.
Muni. Hey, kaniya na dugaya ani payaga oy.
Walay wakwak dire, tay.
Amro ay.
Ah, wala.
Hadlok.
<laughs> Unsay naa dire?
Ngadto na ko'y palagpot ako dito, ngadto.
Ay, palagpot. Yan.
Ana.
Binibiro po natin si tatay kung mayroon pong bang aswang dito.
Ay, way wakwak do.
Wala po daw.
Dayon.
Pinalagpot daw. <laughs> Ito yung lumang bahay ni tatay, oh.
Dili ko
Salamat po talaga sa ating sponsors po talaga, no? Sa Forever Young. Thank you, thank you po ng marami. At eto po, nagawan po si tatay ng magandang bahay, no?
Ito po yung pangano, two hundred, include na ito sa two hundred thirty-one na pabahay ni Kuya Val.
Uban kanato. Mag-ampo kita karon nga unta modayon siya nining maong panimalay ug manalangin kanila pinaagi sa iyang presensya. Magpabilin unta siya kanunay uban kanimo aron molambo ang imong gugma sa usag-usa ug muhupay kaninyo diha sa inyong mga kasakit. Dinasig sa iyang mga pagtulunan ug mga panig-ingnan, paningkamuti labaw sa tanan sa pag
Team Kalingap Dance, Dance. Dance, dance. Dance, dance. Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon.
Kain po tayo, kain! Napakasarap po ng pagkain.
Ilan daw po maigsi?
Ah. Yan, hello po. Congratulations, Tatay Sinon, sabi ni Vita Paluyan. Hello po, Tokyo Mimi. Yan, good morning, good morning po sa inyong lahat. Kain po tayo.
At palakasin ng mabuting Diyos na
Kada manok Kalingap Bilaw, katong pansit manok gyapon to.
Ah.
Tapos ang spaghetti baka.
Sige, salamat. Ayan, meron po pala tayong makain ngayon. No, may manok apritada, spaghetti at saka ah, bihon. Yung iba ay humba at saka lumpia. Ayan. Marami pong salamat sa ating mga sponsors. Thank you, thank you po, Forever Young. Maraming salamat po sa inyo.
Team Kalingap, Team, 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 Team Kalingap, Team, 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 Team.
Ang ulan, muhapit ra jud na. Ayan, marami pong salamat sa ating mga sponsors. Thank you, thank you po ng marami. Forever Young. Marami pong salamat sa inyo mga moms. Thank you po talaga sa tulong po ninyo kay Tatay Sinon po. Maraming salamat po sa pag-sponsor ng kanyang munting bahay. Ayan, thank you, thank you po. Ma'am Irene T V, Ma'am Yay, Ma'am Pardo B, at Kalingap Super Mario po. Thank you, thank you po. Yan, meron palang ano, ah, sir, hindi la po ta-, hindi po tala, ah, lahat ay ma'am. Ayan, marami pong talagang salamat, ma'am and sir. Ayan. Kasi si Kalingap Super Mario ay ano po ito, lalaki. Ayan, thank you po. Ito po ang first pabahay po ni Ambassador ng Davao ni Kalingap Mick. Thank you po sa inyong lahat at sa susunod po na pabahay din po, magkita-kita po tayong lahat. Kaya sa inyong lahat, thank you, thank you, and bye-bye. Maraming salamat po.